PayPay dekimasu ka?
ペイペイお支払いできます。
Ay, Mama Tomo, ako lang mag-isa ngayon at nag-crave kasi ako ng Yoshinoya. Ang tagal ko na kasi hindi nakakakain nito. Every time na niyayaya ko yung asawa ko ay ayaw niya. Nagsawa siguro siya kasi nung kabataan namin dito kami madalas, nung magjowa pa lang kami. Nag-try ako mag-order dito sa Temu app. Cash organizer at saka kitchen tools yung binili ko. Meron na kasi akong cash organizer pero sa mga bills yon para sa mga bayarin. Tapos um, gusto ko kong bumili ng bago para sa mga savings ko naman. So i-organize ko.
Pieces yata ito. Ayan, maganda yung ano niya kasi silicone.
新しい。
Hmm, maganda siya.
ママ、新しいの買ったの。
Ayan siya, thirteen pieces lahat. Oh. Kompleto.
May umorder ng pandesal kaya nag-bake ako. Ito lang ang gagawin ko ngayon. Sunday Fam Day at kapag ganitong araw nga ay madalas kaming kumakain sa labas para mapahinga ako sa kusina. At request nga nila ay sushi, so nandito kami sa malapit lang sa amin. Hindi ako masyadong mahilig sa sushi kaya yung mga ibang side dish yung in-order ko kagaya nitong ramen tsaka itong cheese at itong omelette, favorite ko to dito. Medyo magastos nga kami sa pagkain sa labas kaya naman sa everyday food namin doon ako nagbabudget talaga kagaya nga ng lagi kong sinasabi. Iba-iba naman kasi tayo ng priorities. Yung iba, priority nila yung everyday nilang pagkain, bongga, masasarap lagi. Tapos hindi naman sila kumakain sa labas. So kami naman baliktad. Simple lang kami sa everyday food namin para naman mapa-experience ko din sa mga anak ko yung pagkain sa labas.
Choco banana and plain banana bread with almonds.
Ayan, dahil marami akong banana, gumawa ako ng banana cake. Tapos kinabukasan nga, nung pinost ko ito ay may mga nag-order. So ito naman ay para sa amin lang.
Beef salpicao, pero buto-buto yung ginamit ko. Ayan. Sarap, ang daming garlic. Ayan, salt na lang ang tinimpla ko. Kasi may garlic na eh. Ayan.
First time ko lang nagluto nito na may napadaan kasi sa wall ko. Natakam ako kaya ayan, gumawa na lang ako.
Malambot to kasi pinressure ko to.
リンルヒントゥわかった。
Init.
ヒンドゥーね。
Ayan.
リンル。リンドゥ捕まえるのマジだる。
Birth month ng bunso ko, September, kaya meron silang, ah, event dito every month para sa mga may birthday na bata at yung mga magulang ng celebrant lang yung pupunta. So, nandito ako ngayon. Last year na nga niya dito, tapos next year ay elementary na siya. Hay, naku, napakabilis talaga ng araw. Six years old na ang baby ko, grabe. Namimiss ko talaga yung may baby sa bahay. Palaki na talaga na sila ng palaki. In-enroll ko nga rin pala sila sa swimming lesson, so sabay sila. Tapos, ah, one hour lang to, once a week. Tapos, ah, instead na maghintay ako ng one hour, nag-enroll na rin ako ng gym kasi meron silang promo na ano, ah, four times a month lang and two thousand yen lang siya. Kaya inano ko na. Sakto kasi na habang naghihintay ako, makikita ko pa sila dito sa gym. Ayan, ayan yung kanilang pool. Nasisilip ko sila. At nakakapag-exercise pa ako, good for my health.
Coconut macaroons. Super moist niyan and yummy, creamy, tasty.
Ito nga pala yung mga order ko ng mga nakaraang araw. Medyo matagal-tagal din kasi ako hindi nakapag-upload. So ayan, naipon na siya. Bukod nga sa masama yung pakiramdam ko ng mga nakaraang araw, ewan ko ba, parang ang bigat din ng, ah, katawan ko sa lahat ng bagay, wala akong gana. Dumadating talaga lahat sa atin yung ganitong feeling, alam ko. Kaya hinahayaan ko na lang baka lumipas rin, baka bumalik uli yung excitement ko, yung motivation ko. Pati sa work, wala talaga akong masyadong ganang magtrabaho. Dati adik na adik ako sa baking, yung hindi talaga ako mapakali na wala akong binibake sa isang araw. Tapos kailangan meron akong laging bagong, ah, natututunan, nagtatry ako ng mga bagong recipes.
Soft and cheesy ensaymada. Plain lang to.
Ngayon wala. Mas gusto ko pang matulog maghapon, ewan ko ba.
Napakasarap po nito, malambot at cheesy.
Parang bigla lang akong napagod sa lahat ng bagay. Anyway, nandito nga pala kami sa ano, ah, Okonomiyaki restaurant na malapit sa amin. First time lang namin dito. Ganito lang yung mga gusto kong gawin, yung family bonding, yung mga pasyal namin, yung mga pagkain namin sa labas. Ayun lang, parang ganun lang yung gusto kong gawin kaso hindi naman nga pwede yung kailangan natin magtrabaho. Kasi wala tayong panggastos, di ba? Minsan naisip ko, sana nag-asawa na lang ako ng mayaman para hindi ko na kailangan <laughs> magtrabaho. Pero syempre hindi, ano lang yun. Ah, ano lang yun sa isip natin. Hindi ko pinagsisisihan na Ah, pinakasalan ko yung asawa ko kasi naging masaya naman kami, nagkaroon kami ng tatlong anak. Kahit na mahirap ang buhay, kahit papaano nakakaraos naman. Basta ang importante lang sa akin ay yung wala kaming utang na iniisip at bayad lahat ng bills namin. Tapos kahit papano nakaka-experience kami ng konting luxury ng ganito, pagkain-kain sa labas at pagpasyal-pasyal. Okay na siguro yun.
ママ、生肉食べて みたい。
Ayos na ayos na sa akin, simpleng buhay. Tapos lahat kami walang sakit, malusog. Marami rin kasi akong mga naririnig na kwento ng mga Pilipina na talagang hirap sa buhay kung ikukumpara sa amin. Kaya swerte na rin ako. Kaya sobrang maingat talaga ako sa paggastos ng pera kasi napakahirap na niyang kitain ngayon sa totoo lang. Kaya tipid-tipid ako sa ibang bagay sa pagbili-bili ng mga hindi naman kailangan kasi, ah, equivalent kasi sa oras ko yung pera eh. Ibig sabihin kailangan kong pagtrabahuhan talaga bawat sentimo. Eh, ayoko na nga masyadong magtrabaho. Gusto kong mapahinga naman.
ねえ。新しい。
Wow,
さっきの。
Sa mga hindi pa pala nakatry dito sa restaurant na ito, sulit po dito. Try nyo po Okonomiyaki Honpo. Ayan, may mga meat sila. Tapos, ah, ang dami yung pagpipilian. Depende yan sa course na kukunin nyo. At saka tingnan nyo itong kanilang Mayo Beam.
うん、すご いね。
Ayan yung parang attraction nila dito.
はい。ケンケンが楽しそう。Happy birthday, dear Naoko. <laughs> Happy birthday to you.
Kawawa naman ang baby ko.
ベイビーじゃない。
Ah, baby <laughs> Janay.
うん。
Pangalawang araw na niya may lagnat. Pupunta na kami sa
うん。
Pedia para magpatingin.
うん。
Actually, ako may sakit din ako eh.
うん。
Pero ngayon wala na akong lagnat. Nahawa yata siya sa akin. So, two days, two days din ako nilagnat. Pero pag gabi lang ako nilalagnat. Pag araw, okay naman. Daijoubu?
大丈夫じゃない。
Gambare.
うん。
Gambare na otoku. Ne.
本当に頭痛い。
Napansin ko lang tuwing bago siya mag-birthday, nagkakasakit talaga ang batang ito.
おマ マのマッサージはできんよ。
Bakit?
うん。
Hindi mo ako mamamassage?
うん。
Bakit?
え？病気だから。
Hmm, okay lang. Pagaling ka na, ha?
うん。
Hmm, pag magaling ka na, massage mo na si mama.
Ito naman yung mga orders ko. May mga nag-request kasi ng tinapay, cheese rolls at saka ensaymada.
Ito naman pork caldereta. Rush order <laughs> lang to. Umaga siya nagsabi tapos gabi kukunin. So may time pa naman ako mamili kaya okay lang. Pero hindi lahat ng oras nag-a-accept ako ng rush. Depende talaga sa schedule ko lang.
が、溜ま る速度が 加 速して心に余裕を持てるようになりました。
Ito monthly cake order ko to.
<laughs> Yamete kore, sore wa. Magaling ka na. <laughs> Magaling na ikaw. Ito naman yung may sakit. Daijoubu?
大丈夫。
Pagaling ka po.
あとちょっと、あそうそうそうそう。
Ikaw. Hmm. Ay! Yosh mo kenken, pagaling kenken. Dali.
早く治してね。
Yosh, yosh, tama.
Ayun, after namin nga pa-check up si kuya ay kumuha na kami ng gamot dito sa pharmacy. So libre lang yung mga gamot ng mga bata dito sa Japan.
冷やすんだって。いや、あっ たかい。
Tapos nag-request din sila ng McDonald's, kaya ayan bumili na rin kami. Pinagbigyan ko na sila para kahit papano
味 見する？
Hmm.
いい よ。
makakain kasi walang gana nga.
ママ飲んでいいよ。僕ちょっと飲んだから。
Arigatou ne.
いいよ。
Cheese, chicken and cheese.
うん。ママ早く開けて。
Maligayang bati sa iyong pagsilang. Kuchi mite. Maligayang maligaya. Maligayang bati. Omedetou. Happy birthday.
ねえねえ。
Nansai na anata.
ろくさい。
Wow.
い
Yeah. <laughs> 赤ちゃん返して。
え無理、いいよ。
いいの？
無理、嘘嘘嘘。
どうやって？えー、私の赤ちゃんこんなに大きくなっちゃったの。寂しいけど、嬉しいけどな。ちょっとやめていい？
めっちゃ嬉しい。
めっちゃ嬉しいけど、ちょっと寂しい。危ないよ。
だって、うん。
うん。あ？
だよ。バイバイ。
はいね。
At tinanong nga namin siya kung saan niya gustong kumain, ay dito niya raw gusto kung saan nag-celebrate yung kanyang kuya dahil gusto rin daw niya nakantahan siya. Buti na lang dito ay maraming menu na pwedeng pagpilian. At kung nung nakaraan nga puro seafoods ang pinili ng aking anak na si Kento dahil yun ang favorite niya. Ito namang anak kong bunso ay mahilig sa cheese kaya puro cheese naman ang in-order namin. Siya lahat ang pumili niyan.
What?
うん。
マジチーズフォンデュあれ。
うん。あとストップって言って。
ストップ。
もういいの？
Nakakatawa nga itong bunso namin kasi tanong siya ng tanong kung kailan daw ba siya kakantahan, i-surprise daw namin siya.
うん。イェーイ。
みんなでお歌のプレゼントしたいと思いますので、ご一緒にお願いいたします。お名前のお確認お願いいたします。せーの。
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Naoto-kun. Happy birthday to you. おめでとう。うん、またまた。ありがとうございます。みんなありがとうは。
ありがとう。
ありがとうございます。
Kaya maganda mag-celebrate talaga dito kasi ayan may pa-picture pa sila, pang remembrance. Polaroid picture ito kaya lalabas siya kaagad.
あら、全部食べれる。
ライチのお酒が少し入っています。
はい。
はい。あと、いちじくのタルト、さん種類のベリーのタルト。
はい。はい。
立ちドリやかぼちゃのタルトです。
はい。
オレンジのシフォンケーキとガトーショコラは生クリームをおかけします。
はい。
あと、ラズベリーのトライフ、クリームチーズ、チョコレート、ラズベリーを混ぜ
いやー、これは。なんとこのめでとう。なんかおめでとう。よかったね。
の次はチーズ。
Eto nga, nakauwi na kami sa bahay at syempre hindi pwedeng hindi ko siya gagawa ng cake.
Ito yung birthday cake ni Naoto. Pokemon, syempre. Favorite character niya. Happy birthday to you. Kenke tate. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Naoto-kun. Happy birthday to you. おめでとう。いや、ちょっと待って。なんか願うことある？
レジェンドアルセウスちょうだい。
<laughs> 願ってから。そうやったね、おめでとう。
パパ、レジェンドアルセウスちょうだい。
うるせえな。
あ、ついた。
はい。
開けて。
Ayan yung gift ng papa niya. Siyempre, game yan. Bala ng Switch. Yung gift ko naman sa kanya ay sa susunod nating vlog.
なんで？
あといつもありがとう。大好きだよ。だけほら。愛してるよ。もう。
Yun lang muna, Mama Tomo. See you next!
You go.